Alam nyo ba guys, ang ahas dito is same ang ano size. <clears throat> Same ang kulay. Ano ba ginagawa niya dito? Kaya kaya nakakatakot minsan pag nag-ano, halungkat dito ng mga ano. Ewan ko ba tumatayo yung balahibo ko pag nakikita ko ng ahas. Hmm. Sabi. Iwan ko ba mga lads, pag nakakita ko ng ahas, nananayo yung balahibo ko, iwan ko. Hmm. Diyan, kaya uh, pag nag-ano ko, hindi, hindi ko muna yan inalis yung ano diyan kasi baka may ahas. Kasi siglabasan kasi ngayon mga ahas. Hmm.
Pagka tinaob mo yung mga ano, nasa ilalim yung mga yan. Pero pag winter, wala kang makitang na ahas. Pero pag mainit, lumalabas sila eh. Kaya ayan, dyan oh, hindi ko muna yan. Dati mal, ano yan, nilinisan ko nung nakita ko ng ahas. Hindi, hindi talaga ako naglinis dyan. Kasi ganun din eh, linis ka ng linis, tumutubo din yung ano, damo. Ano ba yan? Kaya mag-ingat mga nandito sa Korea na ano, nasa ilalim po yan sila ng bato or pag kanyan mo ng ano, nasa ilalim po yan sila. Ayan oh. Tapos ang nakakatakot, kulay brown siya na maliit. Ay, maglinis. Ang dami dito. Kasi nasa ilalim to ng ano, marami to dito.